Na-hold up. Ngayon-ngayon lang, wala pang isang oras. Ngayon, tinamaan yung ibang sasakyan ng bala. Tapos nagpaputok ng baril to.
Hi everyone! Isang hindi magandang pangyayari ang naganap sa General Trias. Ito ay dahil ang garahe ni Boy AC Garage ay sinalakay ng mga kawatan at pinagbabaril ang kanyang garahe. Hindi na kinuha ng mga kawatan ang kotse ni Boy AC Garage dahil sa takot na ilang metro pa lang silang nakakalayo ay tumirik na ang ninakaw nila kay Boy AC Garage. Sa video na ito ay alamin natin kung bakit naging target si Boy AC Garage ng mga walang kaluluwang nilalang. Panoorin natin ang video na ito. Nangyari ang pang-hold up nitong April 11, 2025 ng gabi sa garahe ni Boy AC Garage. Dumating ang kaibigan ni Boy AC Garage pero huli na ang lahat dahil halos isang oras na ang nakakalipas bago pa sila makarating.
Pare, na-hold up. Ngayon-ngayon lang, wala pang isang oras. Wala pang isang oras, no? 40 minutes pa lang. Ayan.
Ayon sa kaibigan ni Boy AC Garage ay tinangay ng mga kawatan ang kwintas na suot ni Boy AC Garage at isang bag na puno ng pera. Pag-uusapan natin mamaya kung bakit yan ang isa sa mga dahilan kung bakit naging target itong si Boy AC Garage.
Hold up si pare. Kwintas tinangay, tapos yung pera, isang bag na hold up. Kinuha.
Nung makuha ng mga kawatan ang kwintas at pera ni Boy AC Garage, ay hindi pa daw nakontento ang mga kawatan dahil pinaputokan pa ang ilang kotse at ang opisina ni Boy AC Garage.
Tapos nagpaputok ng baril to. Ayan o. Shotgun ginamit. Ayan o. Armalite pala, tsaka shotgun. Ayan o.
Isa naka 45.
Naka 45. Oo. Ng hold upper. Ayun, tinamaan yung ibang sasakyan ng bala. Dito na may mga pulis na. Kawawa naman si pare. Sakto pagdaan namin, katatapos lang ng hold upan. 5 minuto, 2 minutos lang. Halos kasunod lang ata namin yung ano. Kawawa naman si pare. Si pare.
Ang nanloob daw po kay Boy AC Garage ay tatlong kabataan na nakasakay sa iyo na pula. Mismong ang tauhan ni Boy AC Garage ang nakakita ng mga bata ang katawan ng mga hold-upper at nakasuot sila ng mask.
Yun na pula daw na hatchback dito daw. Tapos limang halos kabataan lang daw na nakamas lahat.
Eh, si Kuya Alan ang nakakita. Iyon talaga, Kuya Alan, ha? Iyon. Ha? Kulay pula. Ayan, pula. Oh. Pula talaga daw kasi sabi din nila pula. Pula, pula din. Oo, pula.
Nakita natin ang video na nangyari kay Boy AC Garage. Para sa akin, ang unang naging dahilan kaya naging target itong si Boy AC Garage ay dahil sa pagsusuot niya ng mga alahas. Ang napakakapal na gintong kwintas na suot-suot ni Boy AC Garage ay isang target para sa mga kawatan. At ang gintong kwintas na ito ay palaging suot-suot ni Boy AC Garage sa kanyang mga vlog simula pa noon. Para po sa lahat ng mga Pilipino ay huwag po kayo magpo-post ng mga alahas nyo sa social media dahil hindi lang naman ang mga kaibigan nyo ang nakakakita niyan. Nakikita din yan ng mga kawatan na naghahanap ng mabibiktima. Kaya yung mga mayayaman ay never silang nagpost kung ilang alahas ang meron sila at kung gaano ito kadami. Dahil the moment na i-post mo ito sa social media ay para ka nang nag-iimbita ng mga kawatan para targeting ka. Ang pangalawa naman po ay yung naargabyado ni Boy AC Garage. May mga Pilipino na nagsasabi na posibleng sa dami na naloko ni Boy AC Garage ay posibleng binalikan ito ng mga taong pinagbentahan niya ng mga siraing kotse. Kung hindi niyo pa po alam, ay noong nakaraang taon ay nag-viral ang pangalang Boy AC Garage dahil sa video na kung saan ay pinagsasamaan niya ng loob ang isang bumili ng sasakyan sa kanya. Ang gusto kasi ng buyer na yon ay makakuha ng parte doon sa binayad niya kay Boy AC Garage upang ipagawa ang kanyang sasakyan. Pero si Boy AC Garage ay tumanggi dahil nagkapirmahan na daw sila ng as is, where is at wala na daw siya pakialam dahil lumabas na ang sasakyan sa kanyang garahe. Dahil doon ay lumabas ang iba't ibang nagrereklamo pa tulad ng electrical tape sa check engine, sindihan ng lighter ang sasakyan, Ford Escape na sobrang lala ng sira at yung Honda Civic na 300,000 na ang nagagastos ay sira pa din. At marami pang iba na hindi natin alam dahil hindi na ito napabalita pa. Ang pangatlo naman po ay ang kawalan ni Boy AC Garage ng security sa kanyang garahe. Kung mapapansin nyo po ang mga video ni Boy AC Garage ay yung nakalagay sa bubong ng kanyang garahe ay pawang mga ilaw lang pala at hindi ito CCTV.
Bilang isang sikat na influencer sa mga second-hand cars ay hindi lang customer ang posibleng makasalamuha ni Boy AC Garage. Posibleng makasalamuha din niya ang mga kawatan. Dahil dito ay dapat naglalagay siya ng CCTV sa mga importanteng parte ng kanyang garahe tulad ng kanyang opisina at parte na puno ng kotse. Ang CCTV ang magtataboy sa mga possible na gumawa ng hindi maganda sa inyong mga business. Ang mga kuha sa CCTV ang pwedeng makapagbigay ng impormasyon sa mga kawatan. Kung may CCTV lang sana itong si Boy AC Garage, ay kahit nakamask pa ang kawatan ay makikita ang kanilang suot na damit. Kapag ang mga kawatan ay hinubad ang kanilang mask sa mga pampublikong lugar, ay pwede itong makapagbigay ng ebidensya sa mga katauhan ng kawatan. Kaya po sa ating mga kababayan na nagbi-business ay huwag niyong kalimutang maglagay ng CCTV sa inyong lugar dahil ito ang poprotekta sa inyong mga pinaghirapan. Ang pang-apat naman po ay posibleng nakabili ang mga kawatan ng kotse kay Boy AC Garage at tumirik sila sa kalagitnaan ng kanilang operasyon. Kung isa ka pong kawatan, ay hindi ka po gagamit ng kotse na may palatandaan ng iyong pagkakakilanlan. Marahil ay bumili ang kawatan ng kotse kay Boy AC Garage at nung papunta na sila sa kanilang bibiktimahin ay tumirik ang sasakyan na nabili nila kay Boy AC Garage. Posibleng nag-overheat o nag-blow by ang kotse na nabili ng mga kawatan kay Boy AC Garage. At dahil sa galit nila kay Boy AC Garage ay binalikan nila ito. Sa huli ay malaking pasasalamat pa din at walang nangyaring masama kay Boy AC Garage. Kahit naman nakagawa ng pagkakamali itong si Boy AC Garage ay may karapatan pa din naman siyang magbago. Alam ko po na sobrang hirap mabuhay sa ating bansang Pilipinas. Kahit ikaw ay nakatapos ay 16,000 lamang ang ipapasweldo sa'yo. Pero hindi po ito dahilan para tugasin ng ibang tao at kunin ang kanilang pinaghirapan. Mas masarap po na gastusin ng pera kung ito ay galing sa pinaghirapan natin at hindi sa pinaghirapan ng iba. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.